Hello mga T, another day, another vlog. Bakit gano'n na ang imik ko? Hindi naman kasi mimiyak. Tsare! Kumusta po kayo mga T? Ako nga po pala diyan ay pupunta ng S M dahil ako bibili ng contact lens. Yan nga po pala ay kailangan ko minsan kasi minsan ako ay nagtatanggal ng aking salamin. Nain ka nga ako nagpapaalam diyan sa basket na pula. Dahil nagtatampo na nga yan sa akin dahil hindi siya nakakasama sa aking mga gala. Abay papanin natin, ikaw talaga ay laging iwan diyan dahil wala man ako ilalagay sa iyo. Nain ka nga at ako ay nag-aabang ng jeep diyan. Ay ako muna hindi din nakapuyod at ako'y nakalugay at ako'y nagpapatuyo ng aking buhok. Mabuti na lang at ako walang nakalapit kung hindi magagalit sa aking buhok. At baka ako'y masabunutan pa. Ay sino na po ba sa inyo naka-experience noon? Yung ang buhok ng kalapit mo ay din sumasabog sa iyong mukha. Yung tipong ganda-gandahan yung kalapit mo ay aba, yung palang buhok niya ay nasa mukha mo na. At syempre, bayan na nga po tayo sa S M Lucena. Sino na po ba sa inyo din ang nakakapunta ng S M Lucena? Sa mga taga malalayong lugar, pakicomment nga. At nang malaman ko kung taga saan kayo. Nayan ka nga hanin ang pagpasok ko dyan ng S M, aba ay nakita ko ang aking inaanak. Aba ay very good at nag-bless naman. Ay hala sa Pasko na lamang at ngayon ay Valentine's Day kaya walang bigay ang nina. At maya-maya nga hani ay napansin ko na naman yung mga bulaklak na kay sa Valentine's Day ay maraming mga bulaklak. Talaga namang masakit sa mata. May nagpaparinig na ang inyong ate Aya, inyong bigyan na talaga namang isabik sa bulaklak. Hindi pa nabibigyan. Aba ay wag la puti na bulaklak, ang gusto ko'y pula. At pagsilip ko nga dyan sa iyo hani, aba naki na may mamahal na mga contact lens na iyan. Nakailanong liliit ay yan ang mamahal naman. Parang ako hindi na lang yata bibili ngayong araw na ito. Aba Diyos ko, bay anangat hindi na nga bumili din ang ate Aya at naganda-gandahan na lang din sa salamin. Kaya nga ako din ay naglabas na lang at ako nakakaskip naman sa loob ay hindi naman ako bibili. Sabi ko nga din ako maglalayas-layas na lang din sa may S M Department Store at ako magwi-window shopping na lamang. Tamang-tama at malamig ang aircon, ako masarap mag-uli. Nain ka nga at nag-akit ako din sa second floor ng S M Department Store at ako magtitingin-tingin ng mga damit. Ako po man din ay medyo natatakot diyan dahil sa escalator man din ay walang harang. Ako man din afraid of heights. Sino po ba din ang katulad ko? Yung medyo mataas lang diyan ay nakin nalululan. At ako nga po din ay nag-window shopping na nako, mahal naman ang mga bilihin. Sa bagay nasa S M kaya mahal ang bilihin ay bay pumunta na lang ng bayan para mura. Baka ang kabagsakan nito ay ukay-ukay, tsare. Nain ka nga hayan napupunta ko din sa may gilid. Aba, napakadami man din ng chocolate na kaya ako enjoy na enjoy din sa pagtitingin ako. Sino kaya magre-regalo sa akin na ito? May magbigay lang na yan ay kahit di na magliga ay sasagutin ko na, tsare. Mga ti, akala ko man din ang mga kabayo ay nasa ulahan lang. Ay bay, bakit bay din nasa mall? Kaya nga po ako din napagod na kalalakad ay sabi ko ako kakain na lang diyan sa may torch. Sino na po ba diyan nakakain sa inyo na sa torch? Paki-comment nga dyan sa baba. Nain ka nga at suyad na naman ang ate mo. Kaso nga lang ay hindi libre dahil walang kasamang manlilibre. Napansin ko nga po diyan pagkatapos ko, nakita ko yung Dairy Queen. Abay syempre meron ding Beauty Queen. Tsare! At kung kanina nga ay kabayo ang nakita natin, aba ngayon naman ay trend. Ano nang ginagawa ng trend diyan at naka naman nandito na sa mall. O siya, hanggang dito na lang po ang ating pagbablog mga ti. Nag-enjoy naman ang Ate Aya kalalakad. Wala nga lang nabili ang Ate Aya. Okay lamang. Hanggang sa muli ang ating pagbablog. Salamat sa support mga ti. Bye-bye mga ti.